Nakatingin na ba kayo sa kalangitan sa gabi at napag-isipan kung gaano tayo kaswerte? Ang ating planeta ay tila napakapamilyar at matatag. Pero paano kung hindi ganito ang lahat? Ngayon, sasama tayo sa isang paglalakbay sa mga alternatibong uniberso at susuriin ang 30 nakakagulat na katotohanan tungkol sa kung ano ang maaaring naging ating Earth kung isang detalye lang ang nagbago. Maghanda dahil pagkatapos ng video na ito, mas pahahalagahan ninyo ang ating mundo. Ang ating Earth ay masasabing napakaswerte sa Cosmic Lottery. Nasa ito sa tinatawag na Goldilocks Zone. Hindi masyadong malapit sa bituin nito para masunog at hindi rin masyadong malayo para lumamig. Perpektong sukat, perpektong atmosfera, perpektong satellite, ang buwan. Para sa atin, tila natural lang ang lahat ng ito. Pero sa totoo lang, ito ay isang delikadong balanse ng napakaraming salik. Ngayon, isipin natin na nasira ang balanse na ito. Kaya, simulan na natin ang ating paglalakbay sa mga mundong maaaring umiral. Simulan natin ang paggalugad sa mga mundong maaaring maging totoo. Ang unang bahagi ay tungkol sa mga pangunahing prinsipyo, ang pag-ikot, grabidad, at pagkiling ng ating planeta. Ipagpalagay nating wala ang buwan, ano ang magbabago? Halos lahat. Kung wala ang preno ng grabidad ng buwan, iikot ang Earth ng napakabilis. Tatagal lang ang isang araw ng 6 hanggang 8 oras. Ngunit ang mas mahalaga, ang bilis na ito ay magdudulot ng malalakas na bagyo na may hangin na daan-daang kilometro bawat oras, na sisira sa lahat ng madaanan. Paano kung paikutin naman ang planeta ng pabalik? Sa kanluran sisikat ang araw, pero maliit na bagay lang yan. Magbabago ang direksyon ng global na hangin at agos ng karagatan. At ang kinasanayan nating mga sona ng klima ay tuluyan ng babalik askad. Ngayon, paglaruan naman natin ang grabidad. Kung doble ang lakas ng grabidad, magiging pandak at buo ang ating katawan at bawat hakbang ay parang nagbubuhat ng barbell. Paano naman kung mas mahina? Makakatalon tayo ng ilang metro ang taas, pero ang ating atmosfera ay lilipad lang sa kalawakan, iiwan tayong walang hangin. Panghuli, ang paghilig ng axis.
Alisin ito at mawawala ang mga panahon. Ang Ecuador ay magiging isang walang katapusang hurno at ang mga polo naman ay magiging yelo na disyerto. At kung ikiling ang axis ng mas malakas, tulad ng Uranus, ang tag-init ay susunog sa lahat ng may buhay, habang ang taglamig naman ay magpapalamig ng lahat sa loob ng dekada. Ilang pagbabago lang, at ang ating komportableng mundo ay magiging ganap na hindi na mapaninirahan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ating lokasyon sa kalawakan. Kasi kahit perpekto ang planeta mismo, ang lokasyon nito ang talagang mahalaga. Ang daigdig ay nasa tinatawag na Goldilocks Zone. Hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong malamig. Pero ang zona na ito ay napakakitid na espasyo. Ilipat lang ang daigdig ng 5% palapit sa araw at tiyak na isang diretsong biyahe na tayo papunta sa impyerno. Ang pagtaas ng temperatura ay magsisimula ng isang chain reaction. Mas mabilis na mag-i-evaporate ang mga karagatan na magpapuno sa atmosfera ng water vapor. Ang water vapor naman ay isang napakalakas na greenhouse gas. Mas hihigop ito ng init na magdudulot ng mas marami pang evaporation. Ang masamang sirkulong ito ay gagawing eksaktong kopya ng Venus ang daigdig na may temperatura sa ibabaw na 400 400 degrees Celsius at nakakawasak na presyon. Sige, paano naman kung lumayo tayo ng ilang porsyento lang sa araw? Ibang sitwasyon naman ang sasalubong sa atin dito, ang Snowball Earth. Ang pagbaba ng temperatura ay magiging sanhi ng paglaki ng mga polar ice cap. Ang puting yelo ay mahusay na nagre-reflect ng sikat ng araw pabalik sa kalawakan na pumipigil sa planeta na uminit. Kung mas maraming yelo, mas magiging malamig. Muli, magsisimula ang isang chain reaction, pero sa kabaligtaran namang direksyon. Sa huli, ang buong planeta ay matatakpan ng makapal na layer ng yelo na ilang kilometro ang kapal na magiging isang walang buhay na bola ng yelo. Pero kahit sa perpektong distansya, may isa pang panganib, ang tidal lock. Ito ay kapag ang isang planeta ay palaging nakaharap sa iisang panig sa kanyang bituin tulad ng buwan sa atin. Kung mangyari ito sa daigdig, ang isang hemisphere nito ay magiging isang nagliliyab na disyerto na may walang hanggang araw. Ang kabilang panig naman, isang yelong disyerto na may walang hanggang gabi.
Maaaring umiral pa rin ang buhay sa makitid na guhit sa pagitan nila, sa zona ng walang hanggang takip silim. Ngunit doon ay bubuga ang napakalakas na hangin na maglilipat ng hangin mula sa mainit na bahagi patungo sa malamig. At panghuli, isang mas maganda, ngunit hindi gaanong mapanganib na sitwasyon. Isipin niyo na lang kung may mga singsing ang daigdig tulad ng sa Saturno. Ang kalangitan sa gabi ay magiging kamangha-manghang ganda, ngunit sa araw, ang mga singsing na ito ay maghuhulog ng dambuhalang, gumagalaw na anino sa planeta. Buong mga bansa at kontinente ay maaaring lumubog sa malamig na dilim sa loob ng maraming oras na magkakaroon ng malaking epekto sa klima at agrikultura. Maganda, pero nakamamatay. Sige, nailagay na natin ang ating planeta sa perpektong orbita. Pero paano naman ang hangin na ating nilalanghap at ang hindi nakikitang mga puwersang nagpoprotekta sa atin? Silipin natin ang komposisyon ng ating atmosfera at ang mga nakatagong mekanismo nito. Isipin mo ang mundo na may dobleng dami ng oxygen. Ang ganda pakinggan, di ba? Mas maraming enerhiya, mas madaling huminga. Pero may isang nakakapanindig balahibong epekto. Ang laki ng mga insekto ay direktang nakasalalay sa dami ng oxygen. Hindi kasi kasing epektibo ng sa atin ang kanilang respiratory system. Kaya sa kasalukuyang dami ng oxygen, hindi sila lumalaki ng sobra. Pero kung doblehin mo ito, makakita ka ng mga tutubi na kasing laki ng agila at mga gagamba na kasing laki ng aso. Ang mga kagubatan ay magiging mas mapanganib na lugar. Ngayon, ang kabaligtaran na sitwasyon, mas kaunting oxygen. Palagi kang makakaramdam ng pagod at hirap sa paghinga na parang nasa matataas na bundok. Ang anumang pisikal na aktibidad ay magiging isang pagpapahirap at isa pang kawili-wiling punto. Halos imposibleng magsimula ng apoy. Ang mga siga, mga makina ng sasakyan, lahat ng ito ay gagana ng napakahina o hindi gagana. Pero kahit ang perpektong komposisyon ng hangin ay walang saysay kung walang proteksyon ang planeta. Ang tinutukoy natin ay ang magnetic field ng Earth. Ito ang ating hindi nakikitang panangga na nagpapalihis sa nakamamatay na daloy ng mga kargadong partikula mula sa araw, ang tinatawag na solar wind.
Alisin mo ang field na ito. Ang mga kahihinatnan, malaking kapahamakan. Una, lahat ng ating elektronika ay agad na masisira. Ang mga satellite, power grid, computer, lahat ay susunugin ng radyasyon. Pangalawa, ang solar wind na ito ay dahan-dahang hihipan ang ating atmosfera sa kalawakan tulad ng nangyari sa Mars. At pangatlo, ang antas ng radyasyon sa ibabaw ay gagawing imposible ang buhay. Mapipilitan tayong magtago ng malalim sa ilalim ng lupa para mabuhay. Ngayon, bumaba tayo mula sa mga ulap at tignan kung ano ang nasa ilalim ng ating mga paa. Tubig at lupa, ito ang pundasyon ng ating mundo. Ngunit ang kanilang proporsyon at komposisyon ay maaaring lubos na magkaiba. Isipin natin na ang lahat ng karagatan sa mundo ay tubig tabang. Ganap nitong babaguhin ang kemikal na komposisyon ng tubig. Ang buhay dagat tulad ng ating nakasanayan ay hindi lamang makapananatili. Ang mga isda, korales, balyena, lahat sila ay umaangkop sa maalat na kapaligiran. Ngunit hindi lang yon. Ang kaasinan ay nakakaapekto sa densidad ng tubig at ito ang isa sa mga pangunahing salik na nagkokontrol sa pandaigdigang daloy ng karagatan. Baguhin mo ito at ang buong sistema ng termoregulasyon ng planeta ay masisira na magdudulot ng hindi mahuhulaang pagbabago sa klima sa buong mundo. Paano kung mas palawigin pa natin? Isipin natin ang Earth bilang isang mundo ng tubig. Walang mga kontinente, tanging isang malawak at walang hanggang pandaigdigang karagatan. Malamang, ang buhay ay sisibol at yayabong sa mga tubig na ito. Ngunit may sisibol ba na matalinong sibilisasyon doon? Malaking tanong. Sapagkat ang mga mahahalagang yugto ng ating pag-unlad, ang pagtuklas ng apoy, paggawa ng kagamitan, metalurhiya, ay imposibleng mangyari sa ilalim ng tubig. Posible na ang matatalinong dolphin o pugita ay mananatili lang sa antas ng panahon ng bato. Ngayon, isipin naman natin ang kabaligtaran, isang planetang disyerto o dune. Walang mga karagatan, tanging isang napakalaking superkontinente. Kung walang karagatan, walang magaganap na pagsingaw ng tubig at sa makatuwid, walang ulan. Ang buong planeta ay magiging isang malawak at matinding disyerto. Ang buhay ay maaari lamang umiral sa paligid ng mga bihira at ilalim lupang bukal. Ang pagbabago ng temperatura sa pagitan ng araw at gabi ay magiging napakalaki at ang tuloy-tuloy na bagyo ng alikabok ay magiging pangkaraniwan. At sa wakas, ang pinakakakaibang senaryo, ang patag na daigdig.
Siyempre, nilalabag nito ang mga batas ng pisika, ngunit magpantasiya muna tayo. Ang grabidad sa ganitong uri ng disk ay hihilahin ang lahat hindi pababa, kundi patungo sa sentro. Kung mas malayo ka sa sentro, mas malakas kang hihilahin patagilid. Sa mga gilid ng disk, ang paglalakad ay parang pag-akyat sa isang matarik na pader. At ang atmospera at karagatan ay simple lang na aagos mula sa mga gilid na ito patungo sa kalawakan, na iniiwan ang tirahang mundo sa pinakasentro lamang ng kakaibang pancake na ito. Okay, naunawaan na natin ang tungkol sa planeta. Ngayon naman, tingnan natin ang kapaligiran nito. Paano kung ang kalangitan sa gabi ay ibang-iba ang hitsura? Halimbawa, kung may dalawang buwan ang Earth, sa isang banda, ito ay napakaganda. Mas magiging maliwanag ang mga gabi. Ngunit ang gravitasyonal na epekto ng dalawang buwan ay magiging komplikado at magulo. Ang mga pagtaas at pagbaba ng tubig dagat, tides, sa Earth ay magiging mas matindi at hindi mahulaan. Malalaking alon na parang mga tsunami ang regular na tatama sa mga baybayin na halos imposibleng manirahan doon. Ito ay magiging isang mundo ng walang tigil na pagbaha. Ngayon, isipin naman natin na ang ating atmospera ay mas makapal, tulad sa Titan, ang buwan ng Saturn. Dahil sa pagkakalat ng liwanag, magiging kulay orange or mapula-pula ang kalangitan. Mas malayo ang mararating ng tunog at magiging mas mapurol ito. Ngunit ang pinakakawili-wili sa ganoong kakapal na kapaligiran, mas madaling lumipad. Kahit ang isang tao na may primitibong pakpak, gawa sa sanga at tela, ay makakalipad sa himpapawid sa pamamagitan ng pagtulak mula sa lupa. Posibleng mas nauna ng daan-daang taon ang paglitaw ng abyasyon. At ngayon, isang senaryo mula sa science fiction. Paano kung sa gitna ng ating planeta ay hindi isang mainit na bakal na core, kundi isang napakaliit na black hole? Kahit na ang masa nito ay katumbas ng masa ng core, magiging ganap na iba ang pag-uugali nito. Hindi ito lilikha ng magnetic field. Ngunit ang pinakakatakot, anumang black hole, kahit ang pinakamaliit, ay hindi matatag. Unti-unti, ngunit siguradong sisimulan nitong lamunin ang materya ng Earth mula sa loob. Kusang lalamunin ng planeta ang sarili nito sa loob ng milyon-milyong taon. At sa wakas, pag-usapan natin ang crust ng Earth. Sanay na tayo sa lindol at bulkan, ngunit sila mismo ang tanda ng isang buhay na planeta.
Paano kung walang plate tectonics? Walang paggalaw ng mga kontinente, walang mga bundok, bulkan, at malalalim na trinsera sa karagatan. Ang ibabaw ng Earth ay halos patag, kininis ng erosyon. At ito ay isang malaking problema dahil ang mga bulkan at paggalaw ng mga plato ang nagdadala sa ibabaw ng mahahalagang mineral at kemikal na elemento na kinakailangan para sa buhay. Kung wala ang paghahalo na ito, magiging napakakulang ang buhay. Ngayon, mag-isip-isip tayo ng kaunti tungkol sa biology at chemistry. Paano kung ang mismong buhay sa Earth ay nagkakaiba ng landas? Sanay na tayo sa mundong berde. Pero ito ay dahil sa ang chlorophyll sa mga halaman ay sumisipsip ng pulang at asul na ilaw habang ang berde ay sinasalamin. Ngunit sa isang planeta na umiikot sa paligid ng ibang bituin tulad ng isang pulang dwarf, maaaring iba ang lahat. Upang mabuhay, kailangan ng mga halaman na matutong sumipsip ng liwanag sa ibang spectrum. Ang kanilang pigment ay maaaring itim o maging lilang. Isipin mo ang lilang kagubatan at itim na mga bukirin. Ang ating mga tanawin ay magmumukhang ganap na dayuhan. Ngayon, silipin naman natin ang kalooban ng planeta. Ang ating likidong metal na core ay isang higanteng dynamo mechanism na lumilikha ng magnetic field. Paano kung ito ay lumamig at tumigas? Una, tulad ng nabanggit na, mawawala ang magnetic field at sisimulan ng solar wind na tangayin ang atmosfera. Pangalawa, titigil ang lahat ng bulkan at tektonikong aktibidad. Wala nang lindol o pagputok. Ang planeta ay mamamatay sa heolohikal na paraan, magiging isang malamig, hindi gumagalaw na bola tulad ng Mars or Mercury. Tingnan naman natin ulit ang kalangitan. Paano kung ang araw ay hindi nag-iisang bituin, kundi bahagi ng isang binary system? Magkakaroon tayo ng dalawang araw. Maaari silang magkaiba ng kulay at laki. Lilikha ito ng isang napakakomplikado at magulong sistema ng araw at gabi. Minsan, may isang araw sa kalangitan, minsan dalawa, at minsan naman ay wala. Ang orbita ng Earth ay magiging hindi matatag at ang klima ay ganap na hindi mahuhulaan dahil sa patuloy na gravitational disturbances. Ang matinding pagbabago ng temperatura ay magiging normal at sa wakas, ang pinakakamangha-manghang senaryo, ang guwang na Earth. Mula sa punto ng physics, imposible ito. Sisikipin ito ng grabidad.
Ngunit ipagpalagay natin na ganoon nga. Sa loob, maaaring may buong ecosystem na nililiwanagan, halimbawa, ng isang maliit na panloob na araw. Ang isang sibilisasyon na naninirahan sa panloob na ibabaw ay hindi kailanman makakakita ng mga bituin, at ang kanilang langit ay ang kabilang panig ng globo. Ito ay magiging ganap na ibang mundo na may ibang batas at ibang pananaw sa mundo. Pag-usapan pa natin ang ilang senaryo na hindi lang tungkol sa kalawakan, kundi sa mga fundamental na batas ng ating mundo at mga mahahalagang sandali sa kasaysayan. Paano kung ang tubig ay kumilos ng kakaiba? Alam nating nagyeyelo ito sa 0 degrees Celsius. Ngayon, isipin ang isang mundo kung saan ang tubig ay nagiging yelo lang sa negative 20 degrees. Malaki ang magiging pagbabago nito sa klima. Ang mga takip ng yelo sa polo at glacier ay bihira lang mabubuo at sa pinakamalalang kondisyon. Mas tataas ang level ng tubig sa dagat, lulubog ang maraming kasalukuyang syudad sa baybayin. Ang mga taglamig sa katamtamang latitude ay magiging putik at basa, ngunit walang niyebe at yelo. Ngayon, bumalik tayo sa nakalipas na 66 na milyong taon. Isang higanteng asteroid ang patungo sa Earth. Pero paano kung hindi ito tumama? Hindi sana nawala ang mga dinosaur. Nagpatuloy sana silang mangibabaw sa planeta sa loob ng milyon-milyong taon. Sa ganitong kondisyon, ang ating mga ninuno, ang mga mamalya, ay malamang na nanatiling maliliit at takot na nilalang, nagtatago sa mga butas. Wala lang sana silang pagkakataon na mag-evolve at kumuha ng dominanteng pwesto. Ang matalinong buhay sa ating pagkaunawa ay malamang na hindi kailanman lilitaw. Hanggang ngayon, ang mundo ay pinamumunuan pa rin sana ng mga higanteng reptilya. Balik tayo sa atmosfera. Alam natin ang tungkol sa ozone layer, isang manipis na patong ng gas na nagpoprotekta sa atin mula sa matinding ultraviolet UV radiation ng araw. Ngayon, isipin na wala ito. Direkta sanang aabot ang UV sa ibabaw. Literal nitong isterilisahin ang lupa, magdudulot ng mutasyon at papatay ng mga living cells. Imposible na sana ang buhay sa ibabaw. Posible na sa ilalim lamang ng dagat ito makakaligtas, kung saan hindi umaabot ang nakamamatay na sinag. At ang huling senaryo sa bahaging ito, mahalaga ang laki. Paano kung ang Earth ay hindi isang batong planeta, kundi isang gas giant tulad ng Jupiter? Ang gravity sa ganoong planeta ay 10 beses na mas mataas. Gigibain lang nito ang anumang komplikadong organismo.
Walang solidong ibabaw, tanging nagngangalit na atmospera na libu-libong kilometro ang lalim. Ito ay magiging isang maganda, ngunit ganap na walang buhay na bola ng gas, na walang kahit anong pagkakataon para lumitaw ang buhay tulad ng alam natin. At pagkatapos ng lahat ng nakakatakot at kamangha-manghang sitwasyong ito, narating na natin ang pinakamahalaga, ang pinakanakakagulat na konklusyon. Ang ating pag-iral bilang tao, ang ating sibilisasyon, maging ang simpleng paghinga, paglakad sa ilalim ng araw, at ang buhay mismo, lahat ng ito ay bunga ng isang pambihirang kosmikong swerte. Kung babaguhin mo lang kahit isa sa 30 parameter na ito, ang mundong ating kinagisnan ay hindi na sana umiral. Ang ating planeta ay hindi lang basta isang bato na lumulutang sa kalawakan. Ito ay isang napakakomplikado at marupok na sistema kung saan ang lahat ay magkakaugnay. Ang bawat pagsikat ng araw, bawat panahon, at bawat hininga ay hindi isang bagay na dapat asahan lamang, kundi isang dambuhalang jackpot sa loterya ng uniberso. Salamat sa pagsama ninyo sa amin sa paglalakbay na ito sa mga alternatibong mundo. Kung naging interesante at medyo nakakakilabot para sa inyo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong kamangha-manghang katotohanan. Ngayon, may tanong kami para sa inyo. Alin sa mga senaryo para sa alternatibong daigdig ang tila pinakanakakatakot para sa inyo o sa kabaligtaran, ang pinakakaakit-akit? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section.